Itong mga frozen na lulutuin ko ngayon na pang-ulam ng mga bata, kinuha ko na to dito sa mga paninda ko. Hindi kasi ako nakabili nung nakaraan para sana pambaon ng mga bata. Isang pirasong hotdog lang yung kinuha ko.
Isa.
Pagkatapos kumuha na nga rin ako ng dalawang pirasong footlong. Marami kaming bahaw na natira kagabi.
Long.
Yung asawa ko pati na nga rin yung panganay kong anak, napakahilig nga sa sinangag. Kaya ito, sinangag ko na nga lahat ng bahaw namin. Naubusan na nga rin pala ako ng paminta na ginagamit ko dito sa bahay.
Namin.
Kaya hindi ko na nga yan nalagyan at asin na nga lang yung nilagay ko. Pagdating pala sa sinangag, mas gusto ko yung maraming paminta at saka bawang. At pagka nagsasangag pala ako, pagkatapos ko yan mahalo-halo, iniiwan ko na nga muna pagkatapos mahinang apoy lang at inaantay ko hanggang sa magtuto.
Bawang.
May nabili nga rin pala ako na isang pirasong hita ng manok kahapon at ito nga yung ipapaulam ko sa mga bata.
Tutong.
Yung hotdog at footlong na niluto ko, yan yung ipapabaon ko sa kanila sa school. Pagkatapos ito naman lulutuin ko manok, ito yung ipapaulam ko sa kanila ngayong almusal. Simpleng mga pampalasa nga lang pala yung nilagay ko dyan.
Sal.
Naglagay ako dyan ng kaunting kalamansi juice.
Juice.
Pagkatapos ko yan matimplahan, hindi ko yan niluto ko agad. Tinabi ko na nga lang muna. Pagkatapos makalipas ang ilang minuto, tsaka ko nga lang sinalang. Dun sa kalan, nagsalang na ako ng tubig at nagpapainit na nga ako para sa pangkape namin.
Lang.
Kaya dito ko na nga lang nilagay sa air fryer itong manok. Kaunti lang naman itong iluluto ko, kaya kasya na nga ng isang salangan.
Manok. Lang.
Pagkatapos ko naman maisalang yung manok ito at nag-asikaso na nga ako ng kakainin ng almusal ng mga bata. Yung gising pa nga lang dyan ay yung dalawa kong estudyante.
Ta.
Si Chuchay itulog pa, kaya dalawang plato nga lang itong kinuha. Sabay-sabay naman sila natutulog sa gabi, kaya nga lang yung dalawa kong estudyante maaga yung pasok, kaya sila nga yung pinakauna namin ginigising.
Ako.
Si Chuchay pangtanghali pa nga rin yung pasok niya, kaya minsan gumigising nga siya ng alas nuwebe o alas diyes.
Sing. Yung iniinit.
Iniinit ko palang tubig para sana sa pangkape namin yung, kaya nga lang ang lamig ng panahon ngayon, kaya ayun, nilagay ko na nga lang sa tubig na pampaligo ni Bunso. Kaya yung tubig na mainit nga na ginamit namin dito sa kape ay yung natira pa nga dito sa thermos at hindi na nga ganun kainit.
So.
Bago nga pala kumain ng almusal yung dalawa kong estudyante, pinaligo ko na nga muna sila para pagkatapos nga nila kumain ay magpapahinga na nga lang saglit pagkatapos ipapasok na sa school.
Init.
Yung manok pala na niluto ko, pangulam sana yan ng almusal ng mga bata, kaya nga lang medyo matagal maluto, kaya yung pinaulam ko na nga lang sa kanila ay yung niluto kong footlong at hotdog.
School. Dog.
Pagkatapos naman nila makakain ng almusal, tsaka ko nga lang nilagyan ng kanin itong mga baunan nila. Pagka umaga talaga medyo marami nga rin akong ginagawa, kaya yan, tapos na nga makakain yung mga bata, hindi ko pa nga naubos inumin itong kape.
Nila.
Luto na nga rin itong manok na pangulam sana ng almusal ng mga bata, kaya nga lang hindi na nga nakaabot dahil medyo matagal nga naluto.
Ko.
Yung panganay ko, tinanong ko siya kung ano nga yung gusto niyang ulamin at itong footlong nga yung tinuro niya, kaya naglagay ako dyan sa baunan niya ng tatlong piraso.
Yung
Si Bunso, naglagay na siya dito sa baunan niya ng kaunting hotdog pagkatapos nagpadagdag pa nga nitong isang pirasong manok.
So.
Anim na oras yung pasok ng mga estudyante ko, kaya hindi nga pwede sa kanila yung biskwit nga lang yung ipapabaon dahil napakabilis nga nila magutom, kaya palagi nga kanin yung pinapabaon ko sa kanila.
Manok.
Yung asawa ko na yung naghatid sa kanila sa school, pagkatapos dumaan na nga rin siya sa grocery store at namili nitong kaunting paninda.
Yung Da.
Kaunti lang yung binta ko ng mga nakaraang araw, kaya kaunti nga lang din itong mga nilista. At bukod nga dyan sa mga kaunting paninda, nagpabili na nga rin ako ng uulamin namin ng mga bata Para sa tanghalian.
Ko.
Yung mga Fabcon at mga sabong, kaunti nga lang yung nilista ko dahil kaunti lang din naman yung mga naubos dito sa tindahan.
An.
Itong mga dilata talaga yung naubos nga lang.
Lahat.
Pinagkakasya ko lang kasi yung binta ko sa isang buong maghapon. Kaya kung magkano nga lang yung binta ko, yun lang yung pinapamili namin kinabukasan. Pagkatapos kung anong paninda nga lang yung nauubos, yun na nga muna yung nililista ko.
Ko.
Pagkatapos ko naman may ayos yung kaunting paninda, ito at nag-asikaso naman nga ako nitong ulamin namin para sa tanghalian. Nagpabili ako ng kalabasa pati na nga rin itong sitaw.
An.
Pagkatapos igagataan ko nga, kaya nagpabili ako ng isang pirasong. Madalas na pagkakaluto ko sa gulay ay yung simpleng gisa nga lang.
Nyog.
Kahit na gustong gusto ko na nga gataan, hindi nga ako bumibili ng nyog dahil nga napakamahal. Pero ngayon, ito nga yung request ng mga bata.
Hal.
Paborito nila to, lalong lalo na nga yung sabaw. Yung asawa ko yung namalengke nito, sinabay niya dun sa pagbili ng kaunting paninda.
Baw.
Nakalimutan ko magsabi ng malunggay at hindi naman din niya naalala kaya hindi na siya nakabili. Yung gusto ko sana ihalo dito ay yung maliliit na alimasag.
Bili.
Yun din yung request ng mga bata. Kaya nga lang walang nakita yung asawa ko kaya hindi na nga siya nakabili. Pinagsabay ko na nga dyan ilagay yung sitaw pati na nga rin yung kalabasa.
Kabili.
Yung mga anak ko kasi gustong gusto nila yung sobrang lambot na nga nitong kalabasa. Nung malambot na pala yung mga gulay, tsaka ko lang nilagay yung kakanggata o yung pinakahuling piga nga ng gata.
Basa.
Ito na yung ulam namin para sa pananghalian.
Ito
Kain po tayo. Thank you Lord sa food. Tilapia nga pala yung binili ng asawa ko dahil wala nga siyang nakitang alimasag na maliliit. Itong patatas naman, nakita ko na mayroon pa nga sa ref at hinabol ko nga ilagay dyan dahil nga kaunti lang itong kalabasa at sitaw.
Liit.
Yung sili na green, nakalimutan ko nga rin pala magpabili kaya itong labuyo na nga lang yung nilagay ko.
Taw.
Buti na nga lang at mayroon pa ako natira dito sa kusina.
Na.
Nauna ko na nga muna kumain ng tanghalian yung mga bata. Pagkatapos nung nakatulog naman na sila, nakapagligpit na nga rin ako dito sa baba. Tsaka nga lang ako kumain ng tanghalian. At yun lang muna.
An.
Maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Bye!